Hi kabukid, magandang umaga. Bali ngayon po ay magpasampa kami o magpakasta din sa aming alagang baboy. Tsaka may bore din, may bore kami dyan na kay Ate Belina na sa kanyang bore iniwan dyan para magkasta dyan. Yan po, ang laki po yung bore niya. Kasi nag-hits na po yung aming baboy na lumalaga. Kaya pasampahan po namin. Yan po yung ginawa namin ngayong umaga.
Guys, ako nag-repair ko diri sa lamingan sa baboy, kulungan kay daghang lubak-lubak ba. Di diretso yung tubig yung baboy ko. Tapos habang nasa labas pa yung isa kong baboy na laisan na siya o na kastahan, nandun yung bore. Yan. Nag-repair muna ko dito sa aking sahig ng babuyan. Patong po yan sa ano, malinis yan.
Yan po yan, na-repair ko pa. Yan, oh.
Kaya dito.
Shout out pala sa mga followers, solid followers ko dyan na Sana po magustuhan nyo yung aking video na ginawa na Buhay probinsya.
Kainan nila Hindi mataas. Parang luwag. Yan guys, nabakbak ko na guys para malawak-lawak
Sa mga silence na viewers ko dyan, maraming salamat po sa inyo sa panonood sa aking video.
tulugan ng aking baboy. Kasi balik ko yan sa gitna.
Yan po yung ginagawa ko araw-araw pag nag-video para ma-upload dito sa YouTube para may papanoorin naman sa kung nasa ibang bansa man kayo, makikita nyo anong ginagawa pag nasa Probinsya.
Ito di ko na binakbak para ano siya dyan. Kaya dito naman, ito lagayan ng biik kong mga anak yung kung mabuntis man to siya.
Ingat po kayo lagi dyan. God bless.
For today's video guys, magluto mi og ginataang bangus. Ulam paniudto ni. Kompleto tani rekado. Yan oh, gata na. Mayroon ng sili sa taas, may paminta na. Sarap. Ito mamaya. Pwede na to pang ulam. Mag alas 12, luto na ni. Ayan oh. Ginataang bangus. Nagkulo na guys ang gata. Nagkulo na siya. Ayan guys, nilagay ng talong at saka siling green.
Siling haba.
Siling mahaba. Maya maya, luto na guys. Isang kulo na lang yan. Yan na guys, kumulo na sila. Konti na lang kulang yan. Maluto na siya. Yan.
Yeah.